Ako po si Hazel Ponce Sulmayor from Iligan City, Mindanao, and I'm more than eleven years in this Natasha business. Sa Natasha namin, yung mama ko po kasi yung first talaga nag-umpisa ng uh, Natasha business. So, um, kumbaga, second generation na po ako sa Natasha. Sa Natasha po kasi, that year, no, um, meron kaming cash incentives na binibigay from Natasha at saka yung tulong talaga ng Natasha nga nagpapahiram ng mga stocks. So, binibenta namin sa mga customers namin, mga promos na binibigay from Natasha. Ang bahay po kasi namin o uh, na fully paid po ng dahil sa Natasha. Nakapagtapos din ako ng college, no, kasi year nineteen ninety-nine o uh, nabankrupt po kasi yung company sa father ko at saka wala na silang, wala na siyang trabaho. So, nang dahil talaga sa Natasha, uh, nakapagtapos ako or nang kami ng mga kapatid ko uh, sa pag-aaral sa kolehiyo. Successful talaga yung Natasha. Um, di ba nga kasi uh, from my mother, no, oh, and then sa akin, sa second generation, uh, more than eleven years na po. Uh, sa tingin ko naman, oo, naging successful <laughs> po yung Natasha business namin. Sa hindi pa po uh, Natasha member, no, uh, I encourage you to join the Natasha business because um, dagdag kita talaga dito, no, at saka um, kahit wala kang puhunan, uh, pinapahiram ka talaga ng Natasha. Be happy and enjoy lang yun. Enjoy lang talaga sa business natin. Uh, maraming salamat po talaga nang dahil sa inyo, um, na fully paid yung bahay namin, nakapagtapos kami ng pag-aaral. Kung hindi sa tulong ninyo talaga, uh, Natasha, ewan ko hindi ko hindi, ewan ko tal- na lang talaga kung saan kami pupulutin po. Uh, thank you so much, Natasha.